Magsasaka. Simpleng pamumuhay kung saan hindi mo kailangan ng propesyon upang ito'y maging ganap mong trabaho. Kailangan lamang ng sipag, tiyaga, sakripisyo. Lalo na dahil sa pagtatanim o sa pagsasaka ay kailangan mo magantay ng ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, o minsan pa aabutin ka ng isang taon upang makatikim ka ng tinatawag na ani na kung saan ay minsan mura, minsan naman ay mahal. Pero ito'y simpleng pamumuhay na kung saan ating pinili at ginusto dahil ang buhay na magsasaka ay walang ibang magpapasya sa panahon at oras mo, kundi ikaw lamang. Nasa sayo kung gigising ka ng umaga upang matrabaho mo agad ang mga dapat mong trabahuin sa iyong sakahan. At kung pagod ka, ay wala ding pipigil sa iyo kung ikaw ay magpahinga. Kahit pa ilang araw kang magpahinga, pwede. Basta't isaisip mo lang na kailangan mong trabahuin ang dapat trabahuin pagkatapos mong magpahinga. Yan ang mainam na trabaho bilang isang magsasaka. At patungkol naman sa tinatawag na ani na ating minimithi bilang magsasaka, walang permanenteng presyo, walang presyong laging mahal. Kadalasan ay mura. Pero pag ikaw ay bigyan ng grasya ng Panginoon, magkakaroon ka ng masaganang ani at ikaw pa ay makatama o makachamba sa mahal na presyo. Ibig sabihin, ito ay sinyalis o di kaya ito'y hudyat na ikaw ay aangat dahil sa iyong pagsisikap bilang magsasaka. Marami ang gusto nito, pero kukunti lamang ang nakakapag-survive. Alam nyo bakit? Dahil nga, balikan natin ang sinabi natin kanina, kailangan ng Panahon, oras, at sakripisyo. At maliban dyan, sa pagsasaka sa panahon ngayon ay kailangan din na meron tayong pagkukunang kapital dahil ika nga, matagal ang grasya dumating. Pero lagi nating isaisip na may Diyos tayo, may tagapaglalang tayo na kung saan ang pinagkukunan natin ng lakas, pinaghuhugutan natin upang tayo ay makaraos sa buhay. Malay mo, may mata ang Panginoon sa mga sakripisyo mo, sa mga panahong iginugol mo, ika'y aahon din. Dahil ang Panginoon ay hindi bulag. Siya ay tutulong sa iyo pagdating ng panahon. Huwag kang sumuko. Kailangan mong ipagpaalam sa Kanya ang lahat ng plano mo, lahat ng gusto mo. Mapagpalang araw, kapatid.